Nasunog ang hindi bababa sa limang bahay sa Naga City dahil umano sa problema sa linya ng kuryente. Makibalita tayo kay Elmer Casales ng G M A Bicol.
Nabulabog ang mga taga-barangay Abella, Naga City dahil sa pagsiklab ng sunog sa kanilang lugar. Ayon sa mga residente, nagsimula ang apoy sa bahay ng isang pamilya doon na tinukoy lang sa apelyidong Gonzales. Mabilis na kumalat ang apoy sa mga katabing bahay.
Tapos nag-aram na lang kami, nag, may nagkukururahaw. Tapos ito na nga, pigiling mi sa luwas. Tapos pagiling, grabe na ang sulo. Tapos nagruluwasan na kay mga gamit nga nila raon duman, oh.
Hindi bababa sa limang bahay ang natupok.
Marikas po, uh, since ang involved kaya is light materials.
Nagtulong-tulong sa pag-apula sa sunog ang mga tauhan ng Naga City Fire Station, Milaor Fire Station at mga fire volunteer. Tumulong din ang mga residente. Sa gitna naman ng pangyayari, hinimatay ang lalaking ito dahil sa sobrang nerbiyos. Agad naman siyang tinulungan ng Naga Rescue Team. Naapula ang sunog matapos ang tatlumpung minuto. Napaiyak na lang ang mga nasunugan. Wala kasi silang naisalbang gamit.
Ito lang mga napunpun kan mga aki, mga si mga bado ninda. Tapos si mga gamit ni iba mayo nat natutunggabos.
Pon sa uno, tamayo man kami natadang gamit.
Ayon sa mga otoridad, problema sa linya ng kuryente sa bahay ng pamilya Gonzales ang sanhi ng sunog. Inaalam pa ang kabuuang halaga ng mga napinsalang bahay at kagamitan. Hindi nagbigay ng pahayag ang pamilya Gonzales.